Isa din po akong ipinanganak na mahirap at nag-asawa at nakaranas din ng kahirapan, kaya naisipan ko na mangibang bansa para maihawon ang aking pamilya at mabigyan ng magandang kinabukasan ng aking mga anak. Kaya noon pumunta ako dito sa Hong Kong para mangibang bansa at manilbihan bilang katulong.
At habang tumatagal po tayo dito sa abroad is uh, tumatanda din tayo. And then may mga times guys na may mararamdaman tayong mga sakit. So in my experience, um, sa una kong amo is napakahirap guys dahil first time ako, andun yung kaba, andun yung nervyos, andun yung uh, stress na mararanasan mo. And then aside from homesick, dahil natural lang yan, kailangan nating mag-adjust dahil may mga iniwan tayong mga mahal sa buhay sa Pilipinas, lalong-lalo na sa mga may anak at saka may mga babyng iniwan sa Pilipinas, nagpunta sa abroad para makaahon sa hirap dahil walang choice, kundi yun lang yung trabaho na naisipan na mabilis na makapag-ahon sa kahirapan. So wala kasi tayong magandang mga trabaho sa Pilipinas, lalong-lalo na kapag uh, hindi tayo nakatapos ng pag-aaral. Meron nga dyang nakatapos ng pag-aaral is nahihirapan pa rin humanap ng mas uh, mabuting trabaho. Kaya minsan napag-didesisyonan natin na mangibang bansa na lang dahil may magandang opportunity dito sa abroad. So guys, um, hindi lang sa domestic helpers at mga iba't ibang trabaho na rin dito sa ibang mundo. So ito is uh, mararanasan natin itong mga sakit na ito bukod sa homesick. Ito po yung uh, stress talaga. Mostly, ito po yung sinasabi ko na sakit na uh, sakit na mararanasan mo talaga na magdudulot ng iba't ibang komplikasyon sa sakit. So twenty thirteen, ito po yung amo ko na nakaranas po ako ng matinding stress na halos uh, uh, hindi ko maintindihan dahil sa sobrang pag-iisip ko, iniisip ko lagi na um, pagod ako, and then yung uh, sa pamilya ko sa Pilipinas is hindi ko alam na nagkaroon ako ng ganitong sakit. So uh, ito yung simula is yung stress sa trabaho, sa pamilya, at yung sitwasyon na kung uh, na-terminate ka is maiisip mo talaga guys yung mga utang mo sa Pilipinas, lalo na kapag ang pinang-abroad mo is utang din. And then um, iisipin mo talaga paano ka makakabayad, di ba? Kung relate kayo sa mga uh, nagdaang mga taon yung sa atin, guys, yung mga nag-apply noong mga year twenty ten, twenty eleven dito sa Hong Kong is usong-uso yung lending company na pauutangan ka ng malaking halaga, and then pagdating mo sa Hong Kong is uh, mandatory na babayaran mo talaga yun, ibabawas sa sahod mo. So ang hirap guys noon. And then ang pag-apply noon is malaki ang placement fee dito. So naranasan ko rin po yan na umutang sa isang bangko para lang makarating dito. So yung stress po ang pinakaunang sakit na mararanasan mo kapag nandito ka sa abroad. So hindi lang mga domestic helper, tayong mga O F W, pero lalong-lalo na sa ating mga uh, katulong dito sa ibang bansa. Mas lalo na rin sa mga Middle East. Yan, mas mararanasan nila yung hirap dahil nararanasan nila yung uh, gutom sila, and then ina- naabuso sila, inaapi sila, and then may mga nababalitaan at napapanood din tayong pinapatay sila. May ikinulong, ganyan, and then patay na, na umuwi, ganyan guys. So yun. And then uh, ako guys, i-share ko yung experience, experience ko noon na nagkaroon ako nito. Actually, uh, first year ng uh, pagtatrabaho ko dito sa Hong Kong, uh, taong twenty fifteen is um, uh, naranasan ko yung kulang sa suporta, moral support, yung aking dating asawa. So hiwalay ako guys, and then uh, dahil doon is nagkaroon ako ng ganitong sakit, is sakit sa puso. Ito yung tinatawag na myocarditis. So okay pa naman nung nag-apply ako dito first. Siyempre dadaan tayo sa medical bago tayo makarating dito sa Hong Kong, no? So clean yun. So wala akong naging problema. Malusog po akong nagpunta dito. And after that, syempre may mga problema sa Pilipinas na naranasan ko. And uh, bukod sa una kong amo, naranasan ko pong kumain sa kubeta, sa C R. Kasi gutom na gutom ako guys. Mantakin mo yung uh, napaka, napakasimpleng kasalanan ko na tumulo yung uh, konting patak ng tubig. Dahil nga nag-serve ako sa sir ko noon is, syempre hinahawakan ko tubig lang yung iinumin niya kasi sa breakfast is pumatak dun sa floor, and then nakita ng amo ko. Guys, grabe, sinigawan ako. And then that, yung reason na yan is hindi ako pinakain ng breakfast. Gutom na gutom ako guys. Siyempre, ang dami kong gagawin. And then stay in kasi yung amo ko is lahat ng gagawin ko, lahat ng moves ko is babantayan niya. Guys, may time na lagi akong nalilipasan. So, ang lunch ko is ano na, lampas na ng alauna, alas dos, ganun. Yun lagi. And then breakfast ko, ganun yung gagawin niya sa akin. Hindi niya ako pakakainin at sisigawan ako, bubulyawan ako. And then sa gabi naman, ang aking dinner is past nine na or umaabot na ng ten. Kasi nga kailangan ko pang hugasan lahat ng pagkakainin nila bago ako makakakain ng dinner. So yun guys, so wala din akong time na mag-cellphone, gabi lang. At bawal din akong magdala ng pagkain sa room ko. So ang ginagawa ko is kahit na may uh, bibilhin akong pagkain sa labas, hindi ko pwedeng dalhin sa room ko dahil binawal niya ako. So hindi rin ako makapag-cellphone all day. Sa gabi naman is alas onse na ako matutulog. Uh, umiiyak ako guys, grabe, umiiyak ako. And then naisip ko yung pamilya ko, tapos yung utang ko sa Pinas na kapag uh, ma-terminate ako. Pero in that sa ginawa ko is nag-break contract ako, hindi ko po kinaya. So nakaahon naman ako sa experience na yan, pero nagdulot sa akin ng uh, matinding uh, epekto sa aking kalusugan. So yung first na employer ko is uh, very bad experience talaga, naabuso ako. And then inabuso ako verbally and inabuso ako physically sa trabaho. So yun guys, nakarecover ako. And then second, second na ano, marami akong pinagdaanan sa aking unang employer, pang-aabuso.
And then second is, um, nakahanap naman ako ng employer bago ako nag-break contract sa kanya. So ito yung second year ko is, uh, ito na yung time na naging problema ko yung asawa ko and then pamilya ko. Dahil sa Pilipinas is meron akong tinulungan na uh, hipag ko, kapatid ng ka- kapatid ko, yung lalaki is, na pinapunta dito is um, niloko ako. <laughs> So pinapunta ka dito, lahat-lahat ginastusan, and then uh, wala lang. After that, ano na, naging masama na siya. Hindi na siya nagbalik ng utang na loob. So wala na. So after mo tulungan yung pamilya mo, and ganun-ganun na lang. So ang sama ng loob ko. Maraming sama ng loob na ibinigay sa akin ng mga kapatid ko at yung mga pinupundar ko noon na hinuhulugan kong lupa is hindi pala hinuhulog. Pagdating ko sa Pilipinas, sabi ng may-ari, ibebenta ko na kasi hindi ka nagbabayad. So doon ko natuklasan na hindi pa na ibinibigay ng aking kapatid yung hulog ko doon sa lupa. Kaya yan po yung isang bagay na ikina-stress ko ng sobra. And then, uh, nung time na nanganak ako ng pangalawa, yung po nag-alaga sa akin na kapatid ko na naman, inabuso na naman ako dahil sa pera. Yung pagpapadala ko is, uh, dahil nga baby yung anak ko is, sobrang, uh, yung padala ko is, halos three-fourth or halos lahat ng sahod ko na is naipapadala ko sa pagpapagatas is, ano, uh, inabuso din ako sa pera. And then, pinerahan ako. So, sumama ang loob ko dun sa uh, nag-alaga na yan. And then, uh, sa asawa ko din is, may, uh, hindi kami uh, bagay na, na dahilan kung bakit kami naghiwalay. So, depressed ako, stress ako. Uh, bukod sa homesick, nung una is, na-recover ko naman yun, nakaahon ako. So, naipon yung stress na yun is hindi ko alam, uh, sa second medical ko, na pagbalik ko sa second contract ko sa pangalawang amo is, taon bago ko natuklasan, nakita ko po yung record na papel. Uh, yes, nakita ko is may sakit pala akong ano, myocarditis. Mild nga lang. So, doon nagsimula na yung stress na yun is naka-resulta sa akin ng sakit sa puso. Sabi ko, may, bakit hindi pinakita ng amo ko to? Siguro hindi niya uh, pinaalam. Uh, hindi niya pinaalam pero dapat kailangan malaman ko din. Pero hindi niya pinakita yung result ng medical ko. So, ang myocarditis guys is ito po yung sakit na na-inflame yung puso mo sa pagtaba. So, tumaba or uh, yes, may inflammation yung puso mo. And then, hindi siya makapag-pump ng uh, healthy blood cells na uh, mai-distribute sa katawan mo. So, yun. Kaya pala, nagkaroon ako ng nervyos. And then, yun kasi, na-trigger yung stress ko sa mga nervyos na naranasan ko. Ninenervyos ko lagi, da, lalong-lalo na sa una kong amo noon. So, yun, nakita ko yung result. And then, after a few years, so nagpalit na naman ako ng amo is, ang ginagawa ko nun, um, healthy lang ako. Healthy, so hindi ako umiinom ng kape, puro, puro prutas. So after uh, three years, nagpalit pa ako ng amo. So ngayon, yung pangatlo kong amo. So ito, ito yung amo kong nagtagal ako.
After twenty sixteen, so ilang taon guys? So twenty thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen, eighteen, nineteen, twenty, twenty-one, twenty-two, after nine years. After nine years, last year lang guys. So ito kasi yung uh, amo ko na na uh, nahirapan ako dito kasi uh, mula newborn is inalagaan ko na yung first baby ng aking amo. And then, bali dalawa sila. Ang masakit guys is iniwan ko din yung bunso ko dahil umuwi din ako noon, nagkaanak ako. Kaya hindi ko tinuloy yung kontrata ko sa second na amo. Ang masakit sa akin guys is iniwan ko din yung baby ko. three months pa lang siya. And then pumunta ako dito. Ang dinatnan ko is uh, newborn din, six months. Ayan, so nag-alaga ako ng baby. Homesick na naman yung naranasan ko. Ano, paano ko i-recover yung pakiramdam ko na iniwan ko yung baby ko para mag-alaga ng ibang baby dito. Sana naiiyak ako, tumutula yung luha ko noon dahil yun nga guys. And then di ko man lang uh, naibigay yung aruga para sa aking baby. And then uh, yung una kong amo is talagang nahirapan ako dahil yung una kong amo is four years old din nung iniwan ko yung panganay. So ano, dalawa po yung anak ko. Ito yung pangalawa, yung pangatlo na is may baby na ako ulit. So ang sakit sa pakiramdam talaga na maghalo yung homesick mo and then um, makikita mo yung sitwasyon ng aalagaan mong baby is makikita mo talaga yung anak mo na hindi mo man lang naramdaman na alagaan siya ng ganun sa pag-aalaga mo is napunta sa ibang baby. So pinalaki ko ito guys at lumaki naman siya dito. So itinuring ko na siyang anak. And then guys, um, uh, after ano na, naging dalawa na yung anak ng aking amo is dito na ako nagkaroon ng sakit ulit. So dahil sa ano, stress din ako. Pagod ako and then alam nyo guys yung pakiramdam na uh, kulang yung tulog mong sampung oras. So last year, twenty twenty-two, doon ko nakita na naramdaman ko yung nahihilo ako. And then, na-observe ko yun. Kasi kapag ligo ako, pag maligo ako sa C R is, alam mo yung pagyuko ko or pag-angat ko ng ulo ko is iikot siya. Ito po yung tinatawag na vertigo na merong cause sa iyong tenga, na merong kristal na namuo is sasayaw-sayaw yan sa loob. Kaya iikot din yung paningin mo, yung yes, na nanigas. So ito, nagkaroon ako ng vertigo. And then nagpa-doktor ako, sinabi ko sa aking amo. So ito yung last year lang. And then after that, <clears throat> binigyan naman ako ng gamot. Naging okay-okay ako. And then, <clears throat> mga ilang buwan na naman, ano, uh, one year. Yes, twenty twenty-one pala yun. And then one year after, twenty twenty-two, um, lagi akong stress sa mga alaga ko dahil nahirapan na ako kasi mai-, mahirap i-manage yung mga bata na, na makukulit kasi dalawa pa sila eh. Um, four years old noon, three years old, and two years old. Pero malalaki na sila ngayon, seven years old na at saka four years old. Pero ang kukulit pa rin guys. So dito ko nakuha yung sakit kong uh, uh, bumalik. I mean is naayos naman yung dati kong sakit na myocarditis noon. But then after ilang taon, last twenty twenty-two is bumalik po siya. Dahil sa stress ko, sa pagod ko, and then eto kasi guys, yung mga amo ko kapag nagdisiplina sa kanilang mga anak is pasigaw. Doon po ako ninenervyos. Nervyos ako lagi, and then hindi naman ako yung pinapagalitan. Yung mga anak lang, kaya lang, ang paninigaw guys is pala is magre-resulta ito ng nervyos na makakaapekto sa'yo, na uh, magkakaroon ka ng sobrang stress and magkakaroon ka ng trauma. Ayan, matotrauma ka, parang lagi kang takot, ganyan. So, in that time, and then, ano na, um, naranasan ko na yung mahilo-hilo ako, and then, one time nag-B P ako guys is ang bilis ng aking pulso. Yung pulse rate ko. So, yung pulse rate la, guys is iba yung sa B P. Ang pulse rate ko is aabutin ng one hundred thirty pataas. So, mabilis yung pulso ng aking uh, uh, puso. So, ang pulso guys is mabibilang natin dito sa wrist. Makikita natin ang pulse dito wrist at dito rin. So, may marami tayong uh, iba't ibang bahagi ng pulso na maaari nating makita yung uh, mabilang yung pulse rate natin. So, ang normal is sixty to one hundred. So, uh, lampas po sa one hundred yung aking pulse rate. So, inobserve ko guys, dahil nag-B P ako everyday is mabilis talaga siya. And then, ang blood pressure ko is napakababa. So, ninety. ninety or eighty-five, eighty-nine, ganyan. eighty-eight, eighty-five over sixty. Yes, over sixty. Meron pa yung ninety over fifty-five or eighty-nine. Doon ko nalaman na mababa pala. And then, mabilis yung aking pulso. Kaya pala ako nahihilo. And then, ano na, hindi ko na kayanan guys kasi parang bumabalik yung aking uh, vertigo at naghalo yung aking, uh, yun, sa pagkahilo. So, sinabi ko ito sa aking amo. So, nagpakonsulta ako sa doktor is lumabas na meron akong palpitation. So, ito guys, yung palpitation is, uh, yun nga, ang palpitation is uh, rapid na pagtibok ng puso na meron kang mararamdaman and hindi siya normal. So, sinabi ko sa inyo guys is normal is sixty to one hundred. So, yon. And then, uh, sinabihan ako na magpa, mag, magpa ano ako, magpa-test. So, binigyan ako ng test na mag, uh, pa-doktor ako at ni-refer ako sa uh, ano tawag to? Laboratory. So bukod dyan, sinabihan pa ako ng doktor na meron akong uh, problema. So meron akong problema sa thyroid hormone. Ito po yung hormones natin. Um, abnormal siya. And isa pa is, hindi lang yan guys, sinabihan ako na meron akong thalassemia. Ito yung namamana at uri ng anemia na pwedeng ma-acquire ng iyong anak kung meron ka nito. So, uh, kaya pala mababa yung pulse rate, ay mataas yung pulse rate ko, mababa yung blood pressure ko, and meron din akong uri ng isang anemia at thalassemia. So, naghalo-halo yun guys. And aside from that is palpitation. So, uh, binigyan ako ng ano, referral na magpa-laboratory. So, yung naging result is, ito po yung naging result ng aking test. So, ito yung uh, thyroid, sa thyroid ko guys. Ito. Ayan. So, sabi dito, majority of R B C are severely hypochromic and normocytic. Ayan. So, hindi ko na i-ano sa inyo to. So, ito yung findings sa isang test ko, sa blood test. Yan, blood test pala, pinag-blood test ako. So, nakita sa blood test ko is findings are suggestive of thalassemia and uh, H B electrophoresis is indicated. So, ito yung uri ng anemia na namamana. And then, aside from that is, sa laboratory ko is, ano, sa findings naman sa puso. Ayan, pinag-ano ko, pinag-test ako sa puso kasi nga abnormal yung aking pulse rate. So, ang findings naman dito sa aking puso is mild sinus tachycardia. So, uh, yun yung naging result ng stress na nararanasan ko. So, yun guys, and uh, yun yung maaari nating maranasan kapag tayo ay pagod, kapag tayo ay sobrang stress, maapektuhan po yung ating puso na maaari tayong, yes, maaaring maging malala ito. So guys, kailangan lang natin na kontrolin yung mga stress natin. And pinagsabihan pa pala ako ng doktor na bawal akong magpagod. So paano ko naman guys, kukontrolin yung trabaho ko na bawal magpagod? So hindi ko sinabi sa amo ko iyon. So ano yung dapat mong gawin? So ang ginawa ko guys, aside from binigyan ako ng mga gamot, ang dami guys, yung binigay niyang gamot na iinumin ko ito within one month. Binigyan ako ng gamot guys, ang dami, parang limang klase. Para sa pulso, pampabasa, pampababa sa pulso, sa thyroid, and then sa pagkahilo ko, and then dun sa anemia. Yes, yeah, apat-apat, ang dami, grabe. So paano na? Alam nyo guys, yung ginawa ko is, after one month, hindi po ako bumalik sa doktor. So, nagbasa-basa ako at nag-google ako. Dati-dati kasi, umiinom ako ng fish oil. Dahil nabasa ko din na maganda sa skin. So, hindi ko alam na maganda pala ito sa aking puso. So, itong fish oil guys, ito, sa mga makakaranas po ng stress o kaya uh, may mga ano sa puso is, Ito guys, ito yung nag-maintain sa akin. Hindi ito ni-refer at ni-recommend ng doktor, pero uh, iniinom ko to. Dito, uh, naging normal yung pakiramdam ko. So guys, yung binigay ng, uh, ng doktor na gamot ko, hindi ko inubos. Three weeks lang. May natira pa nga dyan eh. Ito guys, may natitira pa dito. So, alam niyo kung bakit hindi ko na tinuloy. Nahiya akong magsabi ulit sa aking amo na babalik ako after one month. Kasi nga guys, ang mahal ng gamot. So, ito yung mga naging gamot ko last year. So, hindi ko po siya naubos. So, ang dami. And yung isa, wala na naubos ko. Yun yung isa is naubos ko, panghilo. Yung panghilo. So, ito yung, yes, ito. And then, hindi rin na uh, naging maganda yung resulta nito. Kasi para akong nahihilo na iinom ng maraming gamot. So, ang ginawa ko is, ang dapat nyong gawin is, um, mag-exercise kayo. So, binawalan ako ng doktor ng, binawalan ako ng doktor na uh, mag, mag-exercise ng mabigat. Pero yun yung ginagawa ko dati, na mahilig ako mag-exercise, wala akong naging sakit. So guys, minsan ang doktor is mali yung sinasabi nila. I can say that, ma-prove ko yan. So kailangan lang talaga magbasa-basa ko kayo sa mga natural way na ma-promote nyo or ma-prevent nyo yung nararamdaman nyo. Kailangan maging resourceful din kayo. Huwag kayong mag-rely sa doktor. So hininto ko yun guys. Hininto ko yung pag-inom ng mga gamot. So ang ginawa ko is binalik ko yung exercise ko. Mild lang yung ginagawa kong exercise and then umiinom ako nito, bumili ako nito, and then bumili pa ako ng, hindi niya ako niresetahan ng vitamins. Bumili ako ng uh, B six or B twelve vitamin B na vitamin. Ininom ko yun ng mga two weeks. Alam nyo guys, naging okay ako and then nag-exercise ako and then binabalik ko na ulit yung pag-hiking ko. So kailangan talaga ang gawin nyo kapag meron kayong ganyan nararamdaman is mag- mag-exercise, lumabas kayo, mag ano kayo, mag-unwind kayo, like mamundok, mag-hiking, enjoy nyo yung sarili nyo. Yan po, nakakabawas po ng stress. Kasi ang stress guys is maaari kayong makakuha ng ganitong mga sakit, lalong-lalo na sa puso at sa high blood at diabetes. Kaya dapat ang iwasan nyo guys yung ma-stress kayo. So hindi kasi rin natin na napipigilan dahil ang stress is anytime, lalo na kapag nagka-problema tayo. So yun guys, yung mga sakit na maaari ninyong maranasan kapag kayo ay sobrang stress at makuha. So yun lang, ang masasabi ko lang is mag-exercise kayo, mild exercise. So nire-refer ko to, I advise itong fish oil kasi ang fish oil meron po siyang omega three. Omega three. So binili ko lang ito sa Manning. So hindi ito nirecommend ng doktor sa akin, pero ito yung naging uh, parang maintenance ko. Okay ako. And then normal na yung blood pressure ko. So yun guys, maaaring bumalik ang sakit na yan kapag sobrang na-stress ka ulit. So yun.
Ang isinare ko ito is, yan, yan po yung naging experience ko. And then, yun lang guys, ang mai-share ko. Sana nakadagdag ng information ito kapag ganyan ang naranasan ninyo. Huwag po kayong magpapaka-stress. Normal na yan, kaya lang uh, may mga resulta po na hindi maganda sa ating kalusugan. So, yun lang ang mai-share ko, and sana kung mag- may comment man kayo at parehas kayong nakakaranas ng ganito na uri ng sakit is, maaari po kayong magtanong sa aking comment section. So, okay, okay na ako ngayon. And then, um, yes, ito, sana hindi maging severe to, itong sakit ko na ito. Nagkaroon ako ng sakit sa puso dahil sa stress. At homesick, wala na yun. Stress lang talaga. And, uh, yun. <laughs> Uh, bye-bye na ako, and kung may katanungan nga po kayo, mag-comment lang kayo. Ayan, thank you, and sana nakapulot kayo ng information sa video na ito. Uh, give me thumbs up, comment on my comment section below, and subscribe to my channel. Maraming maraming salamat at magandang gabi po sa inyong lahat.